Masisiring James, Yalan.
Oo. Ita akong gadla masisiring dapat tagang kami hin maupay nga agian. Kay makuri kasi pangangagit mga motor. Amo kadla ito takong karuyag hingyap iton mga paragayad.
Yes, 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 maupay nga adlaw aton nga tanan ano. So today is uh, December twenty-three. So pauli pala kita from Tacloban, from Palo to Villareal ano. So yan na ipapakita nato ng update han kalsada or an aragian di na may Cambagiuo tika to may Pacuyoy mga igsoon. Let's go!
Yeah. Come on! This song is dedicated to all. If you know this song, you can sing it together, mga igsoon. Salamat sa Diyos. Nanatiling sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. To God be all the glory. Let's go! Salamat ang tanan nga nagkita nga sumusuporta. Ha Facebook, ha TikTok, ha YouTube, pag-follow nga subscribe na. Ikaw mo nga tanan ang rason, anak kong mga kaigsuon, kung kay ano ang Plaridel Barahi Channel nagpapadayon.
Okay guys, ano, so ini-expect na talaga natin na medyo maputik dito ano. So mapapansin niyo po kung gaano na ngayon kagrabe ang kalsada dito may Cambagiuo. Halarom na, labi na dito taton may ato dito. Ato kita niyan maagi. So sana makalusot kita mga igsuonan kay dat motor gutit kaliding. Sana mga igsuon, gabayan tayo nawa ng Panginoon. Alright.
Okay mga igsuon, ano, so adi na kita di. Te, ano te masisiring itat kalsada te?
Ano sir?
Ah, te masisiring itat dalan niya na.
Aw, makpakurin.
Agi, makukurihan.
Pakuanay lang kita yana.
Makuri.
Pailubay.
<laughs> Mak Ah, mga ni ano.
Ay lubay, kay sige lat uran.
Korean. Sana makaya ang tatak motor. Makaya tak motor.
Kaya.
Hinahinay lang ano.
Oh, ano dito
Ah. Ini ay mas ini kay mo. Pitas ini sa tsinilas ini. Okay, batang pagulat dara. Ano pini ano mga igsuon. Kitdalan niya na. Nakikita man naman niyo ano. Ah, puri. Enduro. Kaya nga ni kami mga bato na, gibutangan na nira man gud mga bato. Medyo di rin na gud nalulubong yung durot motor. Pero siya ini, mga sugad ini nga motor, E D B. Ako rin duro. Eh. Bigat masisiring itatdalan niya na.
Ah, ah.
Kaya. <laughs> Kaya man na da, kaya.
Kaya.
Ayun, no, mga igsuon ano, nakikita niyo, tiya tsinilas, ginhubo na kay mapipitas. Bisan nga ta tsinilas yan, hubo naton.
Kaya ini kay adlaw-adlaw ka na agi.
Adlaw-adlaw na, adlaw-adlaw kuno na agi kay makaluluyin duro ano. Sige, ingatan nawa tayo ng Panginoon mga kaigsuunan. So, antos-antos lanay kita kay wala man kita mahihimo kay tubtob man lanay din niya no kay nagiinuran gud man luwatit panahon. Ingatan at samahan palagi tawa nawa tayo ng Panginoon mga igsuon. Okay. Ah. Ah. Oh. Kukurian. Oh. Uh. Ah. Ito na yan. Nirantok ang motor, nirantok.
Huh. Makukurian ng duruduruan mga igsuon. Ato di nanlulubong o. Makukurian ng duruduruan. Mo pinala kay nakatalwas gay kita din nga makukurian. Tara mga igsuon, all right. Age. <laughs> Borsot. Okay.
Kurihan na.
Masisiring James, yalan.
Aw. At akong gadla masisiring dapat tagan kami hin maupay nga agian. Kay makuri kasi pangangagit mga motor. Amo kadla ito takong karuyag hingyap iton mga paragayad. Labi na tadi nga akong pare boy putik.
Tatagan ng alternative ano. <laughs> Makukurian ng duro.
Ha.
Shout out ang mga taga San Roque nga nako kinukurian.
<laughs> Oh, nagpakaputa si Tat Itsura oh, ba daw? Kukurian ng duro-duro.
Ano sila ang kagabi, mga ranak.
Dinhi, dinhi. Oh.
Kagabi kan diretso man liwat nga do.
Sige daw, kukurian na to. <laughs>
Asya ito naging sisiring mga igsuon ano, kung may maabot nga mga emergency sugad kuno kagabi nga may ada mga ranak na ira pagingkad habilya, no choice kay hubas didira umagi han may dalan hinili may Cambagiuo makaluluoy duro mga sugad ito nga panhinabo, mga emergency, may ada mga simbakula man hinabo nga magraot, amo ito't mga kaangayan dapat nga matagan hin aksyon dayon hin alternatibo nga dalan nga diri kukuri ang good it aton mga paragmotor.
Mga igsoon, usa pa nga delikado ano, labi na kung mauran-uran, ini dinhi nga part kay kaurugan dinhi ani dinhi nag-slide. Mao pa nga niya na kay gin butangan na nira hintuna didi man. Butangan na nira didan tuna kay hataasit didan una mga igsuon. Maupay na lang nga diri na gud grabe duro kay almost mga ninety percent nadidisgrasya gud nga di, labi na kung mauran-uran kay kalsada gutiay nga nanuna halarom pa nga lumuton gud din dinhi mga igsuon. So salamat po unti-unti naghihapon nagin tutugunan it mga panawagan it mga travelers, labi na gud ini nga mga para panmasada, paraghabal habal. Alright.
Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat.